Back to my YouTube channel. For today's video guys, gusto ko lang po i-share sa inyo kung paano ko napagaling ang aking alagang newborn puppy na nagkaroon po ng sipon. So, kung baguhan ka man sa aking YouTube channel na to, please don't forget to subscribe and i-click nyo na din guys ang bell button para po updated kayo sa mga videos ko na i-upload. So, disclaimer po, hindi po ako veterinarian guys. Kung nakasuot man ako ng pang PPE, ganito guys. So, talagang nag-iingat lang po ako since ang aking mga alaga is lahat po sila ay newborn puppy. So, napakasilan kasi nila guys. So, kailangan lang po talaga mag-ingat po. So, ako guys, nag-iingat lang po ako lalong-lalo na na galing po ako sa labas. So, kaya po ako nakasuot ng ganito. So, hindi po ako veterinarian guys, kundi isa lang po akong breeder since 2010 na nag-share po sa inyo ng aking experience po para po makatulong din po doon sa mga baguhan na wala pong idea. So, panoorin niyo po ng buo ang video na to guys para po mas magkaroon po kayo ng idea kung paano niyo po pagalingin ang inyong alagang newborn puppy pag may sipon. So, just keep on watching guys! So ngayon guys, ang unang ginagawa ko, so magbibigay po ako ng example po sa inyo kung paano ko hini-home remedy ang aking alaga na Pomeranian. So actually guys, magaling na po siya ngayon. So magbibigay lang po ako ng tips sa inyo. So papakita ko. So mag-prepare lang po ako ng milk. So guys, ito po yung model ko ngayon. So ito guys, makikita nyo po. So ito si Antukin. Antukin! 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 Antok na antok siya guys. Yan, super pango. Yan, Shih Tzu Leverline. Ayan, ang cute cute. So ano siya guys, 3 weeks. So, yan siya kaliit. 3 weeks na siya guys, pero ganyan pa rin siya kaliit. Kasi yung pairings niya, ang liit din. So, nagmana. So, tingnan mo guys, akala niyo dididi na rin siya. So, mag-prepare lang muna ako ng milk. Wait lang guys. Ito. So, dahil 3 weeks na yung aking alaga, so ang pinapadidi ko sa kanya, since na maliit lang siya guys, is 8 ml po. Kasi maliit lang po siya. So, nag-start na din pala siya ng kain, guys. So, pinapatikim-tikim ko na rin siya ng dog food para po masasanay na din siya. So, papadidihin ko lang siya ngayon, guys, ha? Kasi ipapakita ko sa inyo kung paano ko napagaling ang aking Pomeranian na may sipon. So, ngayon guys, papadidihin ko lang po siya. So, ito po yung model ko ngayon. So, ito. Si Black Black. Si Black Black. <laughs> So, ito guys, papadidihin ko lang. Ito po. Ang lakas kasi niya. Usually kasi guys, ang nagkakaroon po ng sipon is yung mga pango. Napansin ko po guys, yung mga pango po talaga. Kagaya ng Shih Tzu, Pomeranian, na bear type, yung mga pango guys, and then yung French Bulldog, yung mga American Bulldog. Usually, yung mga pango talaga guys na nagkakaroon ng sipon. Napansin ko lang po ha. Hindi ko lang po alam doon sa iba. Pero usually po, yun po ang nagkakaroon ng sipon. Kasi hindi rin po natin alam kung ano nagiging cause, it's either po sa pag-bottle feeding or breastfeeding, baka gatas din po, o di kaya sa panahon o sa klima. Kasi minsan guys, pabago-bago po yung klima po natin, kaya hindi po natin talaga maiwasan na magkaroon po ng sipon ng ating alaga. So, ayan. Ang lakas po niya dumidi. So, ayan guys, since pango nga siya guys, sinasabi ko po sa inyong mga pango. So, ngayon guys, sa whelping po natin. So, sa whelping ko po guys, napakalaking tulong po sa whelping ko. Ito guys, ang suction machine. Ito yung ginagamit ko guys nung once nagkaroon po ng sipon ng aking alagang Pomeranian. So, malaki pong tulong sa akin, lalo-lalo na din po doon sa French Bulldog na inalagaan ko guys, yung whelping ko na taga Valenzuela. So, ito din po yung nakatulong po sa, isa sa nakatulong po na gumaling din po ang aking alaga. So, ito guys, kasi dahil pango siya guys, after feeding po kasi ang ginagawa ko is sinasuction ko po. Kita nyo guys, mapansin nyo, may milk po na merong ano, wala siyang sipon guys, pero sinasuction ko siya. So, ang ginawa, ito lang po nagiging model ko guys, papakita ko po sa inyo yung aking Pomeranian na nagkaroon ng sipon. So, ang ginawa ko guys, after feeding po, o di kaya pag nagkaroon po siya ng halak, ang ginagawa ko po is sinasuction ko. So, pag ganyan guys, pansin nyo guys, meron pong lumalabas na milk. After po talaga guys, ganyan po. Lalo-lalo na guys sa may sipon, napakalaking tulong po ang suction machine. Ayan. Kasi po, pag may sipon guys, sinisipsip po yung sipon. Ayan. And then, After po guys, ang ginagawa ko, so meron po akong pinapatake na vitamins sa kanya. So ito po yung gamit ko na vitamins guys. Itong ascorbic acid zinc. Ito guys, lemon C+. So binili ko lang po to guys sa generic drugstore. So ang ginawa ko guys, ito lang po ang pinapainom ko sa aking newborn na nagkaroon ng sipon. So ayan, ito lang po. Kasi actually guys, wala po talagang gamot sa sipon. Vitamin C lang po talaga. So ito po yung ginamit ko. Ito po yung pinapatake ko sa may sipon kong alaga. And then po, sinasuction ko po. Pag every time na may maramdaman po akong parang may halak or meron pong sa gilid po guys, maramdaman nyo po yun. Pag kinapa nyo po guys, maramdaman nyo po na parang meron pong halak. Ayan po, isa-suction nyo na po. Kung wala pong suction, mostly ko yung may karoon ng sipon, tas wala po kayong suction, pwede naman po yung nasal aspirator. Pero advisable ko po talaga, i-advise ko po talaga kung may whelping po kayo na newborn, napakalaking tulong po ang suction machine. Ayan guys, napakalaking tulong po talaga. Lalong-lalo na guys sa may sipon, may ubo, yung hirap huminga. Lalo-lalo guys doon sa French Bulldog na inalagaan ko guys, nahirapan pong huminga dahil sumuka siya guys, and then yung milk po lumabas sa ilong. So ang ginawa ko, sinasuction ko lang yun guys, yun nakasurvive po. Napakalaking tulong po talaga sa whelping po natin ang suction machine. And then, meron din ako guys na nebulizer. Ito po yung aking nebulizer. Kaso po ito guys, hindi ko pa po nagamit dahil po, ito kasi guys, preparing lang po sana kung sakali mang hindi gumaling doon sa suction machine. At least meron po akong pangalawang choices. So ngayon guys, since gumaling naman sa suction machine, so hindi ko na po ito nagagamit. So actually guys, kompleto na siya sa gamit. Ito guys, meron na siya. Ito, meron na po. Ito yung nilalagay po sa ilong. Ayan. And then, yung ano guys, ang ginagawa kasi dito guys, yung nebulizer na to, ipapasok mo lang yung puppy dito sa loob. And then po, meron lang pong i-connect dito para po yung pumapasok po yung gamot sa loob. Pero hindi po namin guys na na-try dahil po yung alaga ko gumaling po dahil sa suction machine. Kasi ang ginagawa ko nga po guys, pag meron pong naramdaman ako na parang may halak, ang ginagawa ko, sinasuction ko, and then po, pinapainom ko lang po neto vitamin C. Kasi wala po talaga guys gamot sa sipon na antibiotic. Bakit? Kasi ang newborn puppy, hindi po natin pwede I-antibiotic. Bakit? Kasi mahina pa po yung kanilang kidney guys. So yung kanilang kidney, ang kanilang organ, mahina pa po kasi newborn puppy lang po sila. Kaya po ang ginagamit ko ito. Ito yung pinapatake ko po sa kanila. So ayan guys, sana po yung mga video ko na sinishare sa inyo, makakatulong po sa inyo. Huwag niyo po natin, ito lang masasabi ko sa inyo guys, huwag po natin sukuan ang ating mga alaga, lalong-lalo na ang ating mga newborn puppy. Kasi makakasurvive po talaga sila guys. Huwag po tayo mawawala ng pag-asa pag sila ay nanghina. Talagang ilaban po natin sila para sila ay gumaling. So yan guys, thank you for watching guys. God bless. Bye!